Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Binuking po ang Jomcar, ano, doon po mismo sa birthday ni Carla, at ang bumuking ay yung mga kasama ni Carla sa kanyang apartment. Ano po, at uh, mga pinsan niya rin po yata ito. Uh, papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. At maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at uh, Kalingap Jomar at uh, Carla Topolar Vlog. At siyempre mga kasama po natin sa Karepa, Team Bius at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video no, na kung saan ay uh, binuking uh, si Carla at si uh, Jomar uh, ng uh, pinsan po yata ni Carla ito. Ano po, doon mismo sa birthday ni Carla. <laughs> Papanoorin po natin ang video at ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Naku, yan, marami ang alam. Maraming alam si Rose Ann. At hindi din nagpakabog talaga ng apakaganda din ni Rose Ann. Rose Ann, dito ka nga. Thank you, D J. Rose Ann, anong wish mo sa oras na ito para kay Carla? Lapit ka.
Um, happy birthday, ano, Carla. Um, may akong ibang masasabi. Um, masaya ako na, ano, na deserve mo niya na yung mga blessings na nag-aarabot sa imo. And sana maging humble ka lang permi. Um, yaon lang si ate, si Ate Roseanne, kami mga kay Angels, mga kay Boys na susuporta sa imo. Yun, mahal na mahal ka. Kami, mahal na mahal, <laughs> mahal na mahal mi ka. Sana ano, dahil ikaw magbago simula ka itong inot na nabistado kanina hanggang Yan lang, I love you.
We love you too, Rose Ann. Rose Ann, pero bago ang lahat ng yan, ano yung ibubuking mo? Bigyan mo naman kami ng bagay na alam mo sa dalawang ito or kay Carla.
Ano po, kahit madaling araw na po ay nalabas pa din ang dalawa.
Oh my goodness! Ayan na po. Thank you so much. Nagulat naman ako doon. Sa mga... Diyos ko, parang nape-pressure lugod. Nape-pressure si Kat. Okay, thank you for very good si, Ka- si, si, si Rose. At palakpakan naman natin. Ayan po ang unang booking kay Carla. Kahit gabi, lumalabas sila. Naku, saan kaya sila pumupunta? Gusto ko pang malaman ang ibang detalye niya. Tawagin naman natin si Janice Topular. Palakpakan naman po natin, ladies and gentlemen. Janice, Janice, Janice. Ba, ano ang mensahe mo? And, uh, ayan, sige, yun muna.
Um, ano yun, happy, happy birthday, Carla. And alam ko malayo na yung nararating mo. And ang daming mga taong nagsusupport sa'yo and um, gumagabay. And yun lang, wag mong, um, wag kang ma, ano na, magbago. Kasi ang daming um, nakapaligid sa'yo, um, bagong tao, pero um, madaming, um, ah, madaming nag, alam mo yun, madaming um, nagtutulong sa'yo. Yun, huwag mong papabayaan yung pag-aaral mo kasi nandito ka na sa YouTube na yun, um, huwag mong papabayaan yung pamilya mo. And yun, congrats kasi one hundred K subscriber ka na yun. Thank you, happy birthday.
At Janice. Tama ba, Janice? Janice, ano naman yung pwede mong i-booking sa amin? Oh, huwag mong pigilan, Carla! Ako pinipigilan ni Carla. Sabi ni Carla, ano ang nalalaman mo sa Jomcar? Sige, sabihin mo sa amin.
Wala po ako masyadong alam, pero ang alam ko lang kapag nababanggit ni Carla, kukwento si Carla sa kapag nababanggit lang naman ang pangalan ni Jomar, grabe yung kilig niya.
Ah, ano yon?
Yun lang, thank you.
Thank you very much sa iyong shinare na hindi mo alam, wala kang alam, pero may alam ka pala.
Yun po, no, ah, na panood po natin, ano, na binuking ah, si Carla <laughs> ng kanyang ah, pinsan, ano, si Rosan, ano po, alam ko si Rosan yung isa eh, pero yung isa hindi ko po kilala. Ano po, at uh, binuking nga po si Carla, no, sabi po ni Rosan, ay uh, kahit daw po madaling araw ay uh, umaalis ang dalawa, no, si Kalingap Jomar at saka itong si Carla, no, saan kaya pumupunta? Ah, siguro kumakain, ano po. Ah, pwede naman kumain, masarap pong kumain pag uh, ano eh, ah, madaling araw. Ano po, lalo na mid, parang midnight snack na rin yun eh. Ano po. At uh, doon po nakikita po natin na talagang napakalaki po ng uh, tiwala ni Carla dito kay uh, Kuya Jomar. Ano, kasi kung di naman po siya nagtitiwala, ay uh, hindi, na, hindi naman po siya sasama ng uh, ganong oras, madaling araw, ano. Alam niya po na hindi po siya maano kapag kasama niya po itong si uh, Kuya Jomar, ano po. At uh, alam niya na talagang uh, safe na safe siya, ano po, kapag ito ay uh, kanyang kasama. At dito po nakikita po natin na talagang uh, maaaring meron ng relasyon itong dalawang ito. May nag-comment na last year pa raw, ano. <laughs> Pero siyempre hindi po tayo mismo naniniwala doon. Maniniwala po tayo ay uh, doon mismo siyempre kung manggagaling kay uh, Carla at saka kay uh, Kuya Jomar. Ano, minsan sinabi na nga po ni Kuya Jomar na sila na nga daw pong dalawa. Ano, sinabi niya po doon sa ama at ina ni Carla, no. Subalit tumanggi kasi si Carla, eh, ano, kaya wala pa rin po tayong kasiguruhan doon po sa sinasabi. Bagamat naniniwala po tayo kay Kalingap Jomar, ano, na si, maaaring sila na nga pong dalawa kasi nakikita naman po natin sa kanilang mga kinikilos, ano po. Pero mas maganda rin kasi kung sasabihin po mismo ni Carla din, ano, para talagang sigurado tayo sa ating sasabihin. Ano po. At ang sa paborito ay uh, ang sabi po nung isa, ah, binuking din po si Carla, ang sabi po ay kapag ka daw uh, naririnig ang pangalan ni uh, Kalingap Jomar, ay talagang kinikilig daw po itong si Carla, ano. <laughs> Nakakatuwa naman po itong si Carla, no? Matagal na po silang uh, magkakilala at lagi naman po sila nagkikita ni Kalingap Jomar, pero nandun pa rin po ang kilig, ano, kapag uh, naririnig niya ang pangalan ni uh, Kuya Jomar, ano. Ibig sabihin ay talagang uh, si Carla ay malapit na malapit dito kay uh, Kuya Jomar, ano po, at talagang uh, yun na, ano, maaaring si Carla ay uh, mahal na rin si Kuya Jomar, ano po, at nakikita naman po natin sa kanilang mga kilos, ano, kapag sila ay naglalakad, lagi po naka-holding hands. Siyempre, isa na po ang ibig sabihin nun, ano po. <laughs> Ito po ay nakita po natin, ano, na napakaganda nung uh, birthday ni Carla, ano po, talagang uh, bonggang-bongga yung birthday ni Carla. Napakaganda po talaga ni Carla, no? Ganun din po si uh, Kuya Jomar, ano, poging-pogi po siya, no, doon sa kanyang uh, ayos, ano, yung sa kanyang damit, eh, talagang bagay na bagay din po dito kay uh, Kuya Jomar. At uh, napakarami pong palaro, ano, magaganda rin po yung kanilang mga palaro, ano po, ibig sabihin ay talagang Maganda ano po yung ah, mga nangyari doon sa birthday. Ayun ano, ah, patuloy lang po natin suportahan itong uh, Jomcar. Ah, marami pa po tayong malalaman ano na mga ah, sikreto <laughs> ng Jomcar. <laughs> Katulad po ngayong birthday, ano, hindi po natin nakalain na may mambubuking kay Carla, ano. Pero okay lang naman yun, ano, kasi alam naman po natin lahat na ah, si Kuya Jomar ay mapagkakatiwalaan, ano po, lalong-lalo na pagdating kay ah, Carla. Kasi nandun po yung ah, respeto ni Kuya Jomar kay Carla, no, kahit na nga sinabi na madaling araw ay umaalis sila, wala pong problema yon. Ano, kasi alam naman po natin na hindi po pababayaan ni ah, Kuya Jomar itong si Carla. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ah, at ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.